Meron siyang underwear. Ay ba, hindi ako nagsusuot ng ganito. Look guys. Diba? Papasuotin ako ng tibak. Ang laki-laki ko. Baka mamaya matakpan lang ito ng bilbil ko. <laughs> Guys, ito yung natanggap kong gift galing sa aking mga kaibigan. Hindi ko inasahan na mag-effort talaga silang magbigay sa akin ng gift. So, samahan niyo ako guys. Isa-isahin natin pag-open. At babasahin natin kung kanino to galing. Open natin tong una. Happy blessed birthday, Ate Dang! Love you po. Alam ko na kung <laughs> saan to galing. Galing to kay Hannah Cervales. Darling, Hannah, maraming salamat sa iyong effort. Sa iyong gift pala. Sa iyong gift, matana, in Hebrew. So, tingnan natin kung anong laman nito. <laughs> Hindi ako makabuelo kanina kasi nandito pang alaga ko. Kaya pinagpaliban ko muna i-open tong mga gift dahil hindi ako makabuelo pagsalita na nandito pa si Lolo. Kaya hinintay ko munang umalis. So, oh! <laughs> Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Chan, charan! Yes! Ay, ang ganda ng kulay. <laughs> Bet ko. <laughs> Nakakaputi ito siya eh. Ganitong kulay na green. Oh, hi! Yay, yay, yay! <laughs> Bet ko! Wow, wow, wow! Wah, ang ganda nito pang porma. <laughs> Darling Hannah, nagustuhan ko. Thank you, thank you, thank you talaga. Thank you talaga. Mwah! Ang ganda ha. Nakakaputi ito, ganitong kulay. <laughs> Alam na alam mo yung gusto ko ha. Isa sa mga kulay na gusto ko, ganitong kulay. Ano bang tawag nito? Dark? Hindi naman siguro dark green o green. But parang ano. <laughs> Oh, basta ito. Insakto sa size ko ah. Ayan, lumba-lumba ako eh. Thank you, thank you, thank you talaga. Sunod naman nating tingnan. Ito. Kanino naman to? <laughs> Walang sinabi. Ay, walang ano, kanino galing. Talaga naman. Okay. Ako, hindi nakaharang. <laughs> Sige, ano ko na lang.
Ah! <laughs> Dahil nga winter na dito guys, at kailangan talaga itong ganitong klaseng tsinelas dito. Dahil nga ito'y parang ano, <laughs> ano bang tawag dito? Yung malambot na parang sa stock toys, ano bang tawag niyan? Velvet? Ay, hindi naman velvet. May isa pa. Ganito. Pero sa tingin ko parang maliit sa akin to kasi ang laki ng paa ko. Oh, mukhang maliit. Size 39. Eh, 40 ako. Pero thank you pa rin. Sino bang nagbigay nito? Wala bang ano? <laughs> Wala bang... Ala! <laughs> Ano ba yan? <laughs> Hindi ko mapakita. <laughs> Pero XL siya, ha? Kasya sa akin, pero diba? Wow naman! Feeling naman ang sexy ko, no? <laughs> Thank you, thank you! Sino ba nagbigay nito? Ba't hindi man lang sinabi sa akin? Walang pangalan. Mamaya kayo. Mamaya kayo. Siya nagbigay. Thank you! Maraming salamat kung sino ka man. Wala nakalagay eh. Pero malalaman ko rin yan. <laughs> Malalaman ko din to. Next, open natin. Ito. Kanino naman kaya ito galing? Wow. Natanggal pala dito. Ito eh. <laughs> Natanggal. Wala rin pangalan. Talaga naman itong mga babae na itong magbigay sa akin, oh. Talagang walang pangalan. Gusto pala lang manghula pa ako sa kanila. <laughs> Wow, nice naman. Nice. Oh, ha? Ay, girly na girly ako dito. Naku naman, kala mo naman bagets ako. Naku, I'm 57 na po. <laughs> Kabagets ko talaga, no? <laughs> Pero, ang ganda. Wala, hindi rin nagbigay ng pangalan. Talagang pinapaisipan nila ako eh. Pero anyways, thank you sa mga nagbigay na walang pangalan. <laughs> Ang daya nyo talaga, hindi nyo binigay yung pangalan nyo, hasig kayo. Lagot kayo sa akin. Yung mga dumalo sa akin, no, ilan lang naman kami, anim lang kaming nagparty. Kasi nga, alanganin yung araw ko, Huwebes yun eh. Eh, ngayon ko lang nabuksan dahil nga tahimik na wala na si Lolo sinundo ng anak, kaya ngayon ko lang binuksan. So, hindi, nag-isip pa talaga ako kung sino nagbigay nitong walang mga pangalan. Lagot kayo sa akin, mamaya kayo. Thank you. Maraming salamat sa effort nyo, sa girls, sa mga ano nyo, <laughs> gift. Maraming salamat.
Na-appreciate ko ng husto. I love you, girls. Maraming, oy, samantalahin ko nga pala itong pagkakataon na ito na magpasalamat. Salamat kay Francis. Dahil napatulong ako magluto. Eh, sabi ko, lutuin mo na yung, ano, yung pansit kasi hindi ko na maharap lahat yun. Ang dami kong niluto. Thank you sa iyo, dear. At saka maraming salamat sa venue na binigyan mo sa akin. Kahit na alam ko na nakakagulo na ako sa unit nyo, pumayag ka na dyan ako mag-celebrate sa lugar, sa unit mo. Maraming salamat at talagang hindi mo ako pinabayaan. Nandun na rin yung effort mong mag-decorate pa. <laughs> Gusto ko lang naman sana simple na okasyon ay pag-celebrate. Kaso lang, ang inasahan ko, hindi eh. Bongga eh. Talagang meron pang decoration na balon. Tapos ito pa, nagbigay pa kayo ng gift sa akin lang kasi hindi ko in-expect na magbigay pa kayo eh. Gusto ko lang get together lang tayo, happy tayo para mawala ang stress natin sa itong, sa ano natin, <laughs> pinagdaanan natin gera. Actually, at least ngayon, medyo nag-ceasefire na at na-release na nga yung ibang hostages na galing sa Gaza. So, let's hope and pray na sana lahat ng mga nadala sa Gaza mga hostages ay mabalik na sa kanilang mga pamilya. Salamat at may nailabas na. Sana tuloy-tuloy na. So, maraming salamat sa inyo. At ang pangalawa, si Iris, siya nagluto ng, nagbigay siya ng, contribute din siya ng <laughs> ano niya, spaghetti. Maraming salamat. Masarap yung spaghetti mo. Thank you, thank you. Sino pa? Si Brad, si Badong. Salamat sa iyong Blue Nun. Nalasing mo ako. <laughs> Salamat sa Blue Nun wine. Thank you, thank you. And kay Lydia, maraming salamat din, darling, sa iyong paborito ko rin yun, ha? Yung jelly na cocoa. Simple lang pero masarap para sa akin dahil nga gusto ko talaga. Maraming salamat. <laughs> At saka kay, sino pa ba? Kay Hana, maraming salamat, Han Cervalis, sa pagbisita mo. At nag-effort pa ka talaga. Talagang dumaan ka pa ng elevator, sabi ni <laughs> Francis. At tuloy-tuloy ka nakapasok dito sa nursing home ng Elisha. Maraming salamat sa iyo. At kahit ilan lang tayo, anim lang tayo, pero ang saya-saya natin, oh, binulabog natin buong third floor. <laughs> Hindi ko inasahan yun. At pasalamat ako dahil walang KJ sa lahat. Talagang lahat ay masaya. Nakita ko naman, nakikisaya din kayo sa birthday ko. Maraming maraming salamat, guys, and I love you. Mwah!
<laughs> So, hanggang dito na lang ang video ko. And don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga videos ng aking ina-upload. Don't forget, ha? Click, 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 click din. Malaking tulong sa akin yan, guys, na mag-click naman kayo. Comment na rin. Huwag niyo kalimutan. Kung gusto niyo, i-share niyo pa. Malaking bagay para sa akin. Maraming salamat and God bless sa ating lahat.